Mga daga kami. Nandito kami. Nandito. Nandun. Kami ang mga tahimik na saksi sa bawat sulok ng mundo. Mula sa mga mausok na kalsada ng Maynila hanggang sa mga tahimik na probinsya. Sa bawat lugar, may kwento kaming dala. Libo-libong taon na kaming kasama ng mga tao. Naranasan na namin lahat. Mula sa mga sinaunang panahon hanggang sa modernong mundo, pagbagsak at pag-angat ng mga hari. Nakita namin ang mga palasyo na naging abo at muling bumangon. Mga giyera na natapos at nanalo. Sa bawat labanan, kami naroon, tahimik na nagmamasid. Nakita pa nga namin yung mga tao na gumawa ng mga kakaibang gadgets na hindi namin maintindihan. Mga imbensyon na nagbago sa takbo ng kasaysayan. Ito ang aming kwento, ang kwento ng mundo mula sa mata ng mga daga. Sa bawat pahina ng kasaysayan, kami naroon. Iba ang tingin namin sa mundo kumpara sa mga tao. Ang mga bagay na maliit sa inyo, malaki sa amin. Maliit kami, pero marami kami. Sa bawat sulok ng mundo, may mga mata kaming nagmamasid. Mausisa kami at madaling makibagay. Sa bawat pagbabago, kami nakikisabay. Nabubuhay kami sa dilim. Pinagmamasdan ang mundo gamit ang aming matatalas na mata at gumagalaw na misay. Sa bawat anino, may kwento kaming dala. Hindi man kami ang sumulat ng mga libro ng kasaysayan, pero nandito lang kami palagi, nanunuod sa tabi. Sa bawat yugto ng kasaysayan, kami saksi. Nagsimula ang aming kwento libu-libong taon na ang nakalipas sa mga sinaunang kaharian na nagbigay daan sa sibilisasyon. Natuto pa lang magtanim ang mga tao noon at nagsimula silang magtanim ng mga butil at gulay sa kanilang mga bukirin. Gumawa silang mga bahay at nagimbak ng mga butil sa mga silong at imbakan na naging mahalaga sa kanilang pamumuhay. Magandang balita ito para sa amin, mga daga, dahil nagkaroon kami ng masaganang pagkain. Biglang dumami ang pagkain, naghihintay lang na kagatin at kainin namin. Ang mga imbakan ng butil ay naging paraiso para sa amin. Umunlad kami sa sinaunang Egypt, kung saan ang mga ilog at disyerto ay nagbigay ng perpektong tirahan. Maaring ang mga pharaoh ang namuno sa lupain, pero kami ang namuno sa mga imbakan ng butil na puno ng masasarap na pagkain. Kinikilala kaming sagrado sa ibang kultura at peste naman sa iba. Sa ilang lugar, kami ay itinuturing na simbolo ng kasaganaan. Pero isa lang ang sigurado, imposibleng hindi kami mapansin. Kami ay naging bahagi ng bawat aspeto ng sinaunang buhay. May Diyos pa nga ang mga Egyptian na may ulo ng daga na ang pangalan ay Rateut, isang patunay ng aming kahalagahan sa kanilang kultura. Ang Middle Ages ay panahon ng malaking pagbabago. Ito ay isang panahon ng pag-unlad at pag-usbong ng mga bagong ideya at teknolohiya. Ang mga tao ay nagsimulang maglakbay ng mas malayo, nagtatayo ng mga bagong bayan at lungsod, palipat-lipat ang mga tao at ganun din kami.
Ang mga merkado ay puno ng buhay at ang mga kalsada ay puno ng mga manlalakbay. Sumakay kami sa mga barko at karwahe, naglakbay sa mga bagong lupain at nakakilala ng mga bagong kultura. Ang mga dagat at kalupaan ay naging mga daan ng pakikipagsapalaran at pagtuklas. Pero ang panahong ito ay nagdala rin ng malaking trahedya, ang Black Death. Ang salot na ito ay nagdulot ng matinding takot at pagdurusa sa buong Europa. Kumalat ang salot sa Europa na parang apoy, dala ng mga pulgas na nakatira sa hulaan nyo sa amin. Milyon-milyong tao ang namatay. Ang mga lansangan ay naging tahimik at ang mga tahanan ay iniwan. Panahon ito ng matinding pagdurusa, pero para sa mga daga, panahon ito ng kasaganaan. Habang ang mga tao ay nagdurusa, kami ay namumuhay ng sagana. Dahil mas kaunti ang mga taong kalaban sa pagkain, mas maraming pagkain para sa amin. Ang mga lansangan ay naging aming paraiso, puno ng mga tira-tirang pagkain at walang hadlang. Ikaapat na seksyon, ang panahon ng steam, ng pag-unlad at polusyon. Umunlad ang Industrial Revolution. Gumawa ang mga tao ng mga pabrika at makina, pinuno ang hangin ng usok at ang mga kalsadang ingay. Panahon ito ng malaking pag-unlad para sa mga tao, pero para sa amin, iba-iba ang epekto. Lumaki at lalong nadumihan ang mga lungsod, nawasak ang aming mga tirahan, napalitan ng semento at bakal. Pero kung saan pumunta ang mga tao, sumunod kami. Nakibagay kami sa bagong mundong ito, natutong mabuhay sa mga imburnal at maghanap ng mga tira-tirang pagkain sa mga anino ng mga pabrika. Ikalimang seksyon, mga kagubatan na semento at kinabukasan ng mga daga. Ngayon, patuloy naming kinakasama ang mga tao sa mundo. Nakatira kami sa mga lungsod at bayan, mula sa mga subway sa ilalim ng inyong mga paa hanggang sa mga dingding ng inyong mga bahay. Hindi man kami palaging tinatanggap, pero nandito kami para manatili. Kami ay mga survivor. Kami ay madaling makibagay. Kami ang mga saksi ng kasaysayan, ang mga tahimik na tagamasid ng pag-unlad ng tao. At habang patuloy na hinuhubog ng mga tao ang mundo, makakasigurado kayo na kami, ang mga daga, ay nanonood.